Pinapaubaya. Di ko alam kung kailan nagsimula. Pagmamahal mo'y nanlamig na lang bigla. Gustuhin ko mang ibalik sa dati. Pero mahirap dahil wala ka ng pake. Wala ka ng pake sa nararamdaman ko. Kaya mo nang matulog sa gabi kahit na may away tayo. Habang ako di mapakali, iniisip kung saan ako nagkamali. Saan ako nagkulang, ba't di ka natulad ng dati? Ako lang ang kailangan pero di na mahal. Pag tinatanong kita, sinasabi mong wala lang. Pero di naman ako manhid. Nararamdaman ko sa panlalamig mo na nagbago na ang lahat. Alam ko, di na ako sapat. Gustuhin ko mang manatili ka. Pero paano ko sasabihin sa'yo kung nakikita ko sa mga kilos mo na ayaw mo na? At yun yung mas masakit, na bago pa sambitin ng bibig mo na tapos na. Ramdam ko na dati pa. Kahit di mo sabihin, pinapahiwatig ng mga kilos mo na wala na, wag na akong umasa. Kahit gustong-gusto kong maging akin ka, iniisip ko pa rin kung saan ka masasaya. Masakit pala ang totoo at isiping masasaya ka sa iba. Pero ginawa ko ang lahat sa abot ng makakaya para sumaya ka, para piliin mong manatili. Pero ganun talaga siguro. Pag di ka na mahal, di ka na talaga mahal. Di ko naisip na pagmamahalan natin may hangganan. Akala ko, ako ang una, ako din ang wakas. Pero hindi, di pala ako dapat umasa ng todo. Dahil pagmamahal mo ngayon di na sigurado. Wala akong ibang ginusto kundi mapasaya ka. Pikit matang tatanggapin kung ang gusto mo'y lumayo sa akin. Kaya pinapalaya na kita.
Kahit masakit isipin ang mga araw na darating na wala ka, pinapaubaya na kita. Lahat gagawin para ikaw sumaya. Kahit na ba ang magpapasaya sa'yo ay hindi na ako bahagi nito. Di na ako ang dahilan ng mga ngiti mo. At kahit paulit-ulit kong gawin, paulit-ulit akong masaktan, gagawin ko pa rin palayain ka. Kung sa pagpapaubaya ko, mas magiging masaya ka, mas mapapabuti ka, pinapaubaya na kita.